Itinalaga ng simbahan ang Oktubre bilang Month of the Rosary at hinimok ang mga mananampalataya na magdasal nito sa nasabing panahon. Ngayong araw, ginugunita ang pista ng Nuestra Señora del Santisimo Rosario bilang paggunita sa tagumpay ng Iglesia sa paglusob ng mga Turko sa Lepanto noong fifteen seventy-one dahil sa sama-samang pagdarasal ng Santo Rosario. Sinasabing ang pagkapanalo ng simbahan ang nagligtas sa Europa sa pagsakop ng mga Turko sa buong kontinente na may tangkang ipalaganap ang pananampalatayang Islam. Hiniling ng Santo Papa Pio Quinto na magdasal ng Rosaryo ang sangkakristiyanuhan upang makamit ang pagsupil sa Mahometanismo sa tulong ng Birhen. Malaki noon ang posibilidad ng pagkatalo sa silangang Mediteraneo ng puwersang Kristiyano. Gayunpaman, nanaig ang simbahan sanhi na nagkakaisang pagdarasal ng mga Katoliko. Dahil sa tagumpay, natatag ang kapistahan ng Our Lady of Victory na pagkalipas ng mga taon ay pinalitan ng titulong Feast of the Most Holy Rosary. Turo ng Iglesia, buong buwan ang pagdiriwang ng kapangyarihan ng panalangin mula nang ibigay ng Mahal na Birhen kay Santo Domingo noong twelve fourteen bilang kasangkapan sa pagpapalaganap ng katotohanan hanggang sa ating panahon. Mungkahi ng Birhen ang pagdarasal nito upang makamit ang kapayapaan ng mundo. Ayon kay San Luis de Montfort, never will anyone who prays the Rosary every day be led astray. Itinuturing ng simbahan ang Rosaryo bilang napakabisa at siguradong paraan upang manatili ang kapayapaan sa pamamagitan ng debosyon ng pamilya para sa mga pamilya. Maraming Santo Papa, higit sa lahat si Papa San Juan Pablo Segundo ang nagturo na dasalin ito bilang epektibong sandata laban sa mga elementong sumisira sa lipunan. Itinuturing ng simbahan bilang buod ng buhay ni Hesukristo at ng Mahal na Birhen ang mga misteryo na nakapaloob sa Santo Rosario. Ito ang munting Biblia ng mga Katoliko. Kumbinsido si Pope Pius the twelfth, the great supporter of Fatima, na ang araw-araw na pagdarasal at pagninilay ng Santo Rosario ay may kakayahang magpalinaw ng isip at higit sa lahat magpabanal. Sa huli, narito ang habilin ni Pope Pius the eleventh para sa mga deboto. If you desire peace in your heart, in your home, in your country, get together to pray the Rosary every night. These are my last words to you, and they are my memorial. At hinding-hindi rin natin malilimutan ang bilin ni Padre Patrick Peyton, fundador ng Family Rosary Crusade. The family that prays together, stays together. Ngayong buwan ng Santo Rosario, samahan natin si Maria sa pagsasariwa ng mga sangkap ng ating kaligtasan. Ipangako natin bilang mga masunuring anak na ipagpapatuloy ang debosyon na tumatayong pledge of love sa Kanya. Buo ang loob na napakabisang sandata ito laban sa mga kaaway ng ating kaluluwa. Nawa papagbalikin natin ang dating ugali ng sama-samang pagrorosaryo.